Tayo po kasi ay naka-follow dito sa Bantay Nakaw Coalition. So pwede niyong puntahan at i-follow. Natawa lang tayo dito sa post na ito, pero masaklap to kay Robin Padilla. Kasi kung ang mga kababayan natin ay ganito rin ang iniisip, or ako'y naniniwala na maraming kababayan natin na nag-iisip ng tama, ang sa tingin ko ay ganito rin ang tingin kay Mister Robin Padilla. Sabi, tagilid na utak, tuta ng kapangyarihan. Mm-hmm. Tagilid na utak, tuta ng <laughs> kapangyarihan. um, yan namang sinasabi nilang pagiging tagilid, pagiging olats pagdating sa don, dunungan na nung si Robin Padilla. Hindi naman yan lingid sa kaalaman ng maraming kababayan natin. Ano ho? At siguro naman ay alam din niya ni Mister Robin Padilla. Inamin na rin niya dati pa bago siya maging senador na pag naluklok siya ay mag-aaral siya, kukuha siya ng mga advisors at kung ano-ano pa na, ng mga promises para kahit papano um, maging angkop siya sa kanyang pinasok na trabaho na linya, ang pagiging senador nga. Pero kasi ang nakikita pa rin ng mga kababayan nga natin ngayon dito kay Mister Robin Padilla, bukod sa pagiging tagilid na, tagilid na nga ang utak, power hungry pa. Hmm, di ba? Mayabang. Akala mo siya talaga yung may alam. Akala mo yung pagiging number one niya, ang ibig sabihin siya na ang pinakamay dunong. Tapos aaminin na wala naman daw siya doon. Kulang daw sa kaalaman. Magmamakaawa pag na, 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 nabisto. Di ba? Magpapaawa pag na-checkmate. Kalokohan din talaga na itong mga katulad ni Mister Robin Padilla. Anong sabi dito? Nangako itong si Senator Robin Padilla na kanyang ibablock daw. Sabi nga, ang impeachment complaint laban kay Sara Duterte dahil umano'y hindi ito makakatulong sa bansa. At, at, at ano, ano po, as if naman ha, ano po ang makakatulong sa bansa natin? Sige nga. Sige nga, Mister Robin Padilla, ano po ang tamang uh, formula para ang bansa natin ay malagay sa ayos? Masaklap, no? Yung mag, may mga ganito tayong klaseng leader na wala pa man din na impeachment trial, meron ng desisyon, inakwit agad sa Sara Duterte. Oh, nakakaloko. Ano po ito? Panggagago sa mga kababayan natin? Hindi po ba kayo nahihiya? 'Di ba? Katulad na katulad ni Bato na ibablock kuno ang impeachment, bakit hindi nyo antayin yung trial at tignang mabuti? Maging objective kayo at tignang mabuti kung, kung ano ang dapat na desisyon. Wala eh. Yung, yung utak nyo nakaset na eh. Na I am here to support Sara Duterte and the Dutertes. Yun kasi. So kahit ano pa yung paratang, kahit obvious na, kahit napatunayan na kung ano yung mga katiwalian na kinasangkutan nga ng isang Sara Duterte, hindi nyo na yung paniniwalaan. Dahil nga sarado na ang utak nyo.
Naka, nakaset na sa utak nyo na no matter what, ang tingin nyo sa mga Duterte ay mabuting tao. Ano po ba ang ibig sabihin na ito? Trabaho po ba ito? Kasi, ang lala, ang babang uri ng trabaho kung ganon. Um, ganito, ganito ba o napakalaki ba ang utang na loob nyo sa mga Duterte? O kaya pwede ring sabihin na isinangla nyo na ba ang kaluluwa nyo sa mga Duterte kaya kayo nagkakaganyan? Grabe. Sa ganitong sitwasyon talaga, magsisilabasan ang mga tuta ni Duterte. Mm, yung matawag ka na tuta ng isang politiko, masaklap yan. Di ba? Sa kabila ng malalakas na tatlong impeachment complaints laban kay Sara Duterte, nakakapagtaka na ang mga tagilid ang utak, okay, mga olats, na senador ang kakampi pa nito. Sa bagay, once, uh, once a tuta, always a tuta.